Tay, magandang hapon po. Nay, magandang hapon po. Grabe. Happy New Year po sa inyo.
Pinili sa inyong lahat.
<laughs> Grabe. So, siya nga po pala, ano, mag ano po ako. Maghingi po ako ng ano, pasensya dun sa ano, dun sa misunderstanding po nung nasa ano, nung pag-alis po namin, ano.
Ay.
Dahil po sa mga ano, medyo parang naging ano, naging nagkagulo po, no. Hindi, iba naman po yung sa ano katotohanan na hindi naman po yung kagaya ng sa naisip niyo. Sana po ano, ma, na, na, maintindihan niyo po.
Oo.
Baka po galit kayo.
Ay, hindi naman. <laughs>
<laughs> Baka po galit.
Hindi naman na ano,
Hindi naman.
Hindi, mahirap naman yung magalit ang hindi mo pa alam yung ano,
Katotohanan.
Ayun, tama yun.
totoo talaga.
Uh,
Dapat alamin mo muna kung ano yun talagang ano.
lahat ng pinagmulan.
okay.
Sinabi ko naman na po yun sa kanila.
Sinabi mo na?
Hmm.
Kaya,
Pinaliwanag.
Okay naman po kung galit kayo. May tagasalo naman po ako dito ng suntok eh.
Hindi na, ano, ah, siyempre gusto rin talaga ni Edo na, ano, na makapunta ng personal at ah, maliban kay Vheancy, mas maganda siya rin mismo
<laughs> Mm.
oo.
magsabi sa inyo ng totoo.
Mm. At uh, siyempre, mahirap na. Baka maano ako eh.
Hirap na bagang maalis yung tiwala.
Siya nga po, saka baka bawal na ako, baka di na ako makabalik dito eh. <laughs>
Pero Nay, ano yung naramdaman niyo nung narinig niyo yung balita?
Mm.
Ano, medyo na ano,
Ano din, na, na ano din kami
Na-shock din?
na oo, nag-alala, nag-alala lang ng ano, konti.
nung ano at sabi ko,
Pero ano, hindi naman ano kasi.
Tiwala naman kayo.
Oo, tsaka nag-chat naman, chat ko naman si Edo noon na okay lang sila. Pag may nangyayari naman na gano'n na ano, na mga ano nga, nagchat-chat agad ako kay Eds, kaya kahit na yung mga balita na ano, hindi naman kami gaano doon nag-aalala. Kasi sila naman yung nag-aano sa akin agad. Kaya ngayon sabi ko kay Vheancy, kung sakaling aalis sila tapos may mga ganyan, mag-ano siya agad.
Magpasabi.
Oo, magpasabi siya agad para eh, minsan hindi nakukonta, hindi na sumasagot sa akin. Siya ang <laughs> sumasagot, si Edo ang sumasagot tuloy sa akin. Hindi ko nakukontak.
pag hindi siya nagkukontak, si
Hindi talaga ito natawa.
Kung hindi si kung hindi si Edo ang mag-chat sa akin,
ang inaano ni mama.
Tamad kasi ito mag-chat eh.
Hindi, baka naman, ay, baka naman siguro, gusto rin ni Vheancy talaga na si Edo ang magsabi sa inyo dahil si Edo ang nagpaalam ay, si Edo nagdala.
baliktad. <laughs> Oo, minsan hindi talaga yan nagre-reply. Ano.
Naku, nabuking ka, Vheancy.
<laughs> Kung hindi ko hindi pa mag-chat si Edo sa akin yun, malalaman ko kung anong <laughs> nangyayari.
Mm. Ang dami kasi yung pinuntahan po doon ay kung saan saan na. Kaya ano, hindi maiwasan pag ano, malulubat na ang video, ano, ano pa.
Oo. Nalolobat daw siya.
<laughs> Kung saan saan kami dinala ni Doctor Love eh.
Oo.
Pero dapat nga si Doctor Love magpaliwanag dito eh.
Kaya, kaya ngayon nga rin naisip ko eh, bakit ikaw Kuya Bob ang pumunta dito? Kala ko baga ana- anak-anakan niya si
Yun
Nag ano na yun,
Vheancy.
na nga.
naghingi na yung ano dispensa nung naka-live siya kasi nag nag ano na siya,
Hindi, pero mas maganda talaga tayo yung
Dapat
nag-comment.
personal siya na ano, personal siya pumunta.
magpresentar siya dito.
O, huntingin natin si Doc Love.
Dok, nako, wanted ka pala dito, Dok. Hindi pwede sa live lang, Dok.
Kaya nga eh.
Eds, total, nandito naman na tayo.
Ano Kuya Bob?
Samantalahin mo na, sabihin mo na kay tatay yung gusto mo pang sabihin.
Hmm. Bihira Kuya Bob. Parang hindi ngayon ang tamang tiyempo ah.
O baka may ano.
Hindi, ito na yung, Eds, ito na
Kinakabahan ako eh.
Baka may sasabihin pang iba.
yung, Eds, ito na yung tamang pagkakataon kasi andito si
Ha?
Walang problema yun, basta
tatay, andito si nanay.
Pwede.
Baka di mapigilan nila eh, delikado.
ayos yung
Ha?
Ay.
Hindi, samantalahin na rin natin kasi baka mamaya si nanay magbabakasyon.
Ah, samantalita na.
Eh siyempre,
Sige nga.
Oo nga.
ito, andito silang dalawa, oh. Lakasan mo lang yung loob mo, kaya yan.
Mas maganda yung nagsasabi na ano ng maaga.
Oo, kita mo lang. Oh, malaking pag-asa.
<laughs>
Ah, sige.
Eds, mukhang ano, mukhang...
Mm. <laughs>
mas mahirap yung tinatago yung ano, hindi sasabihin
Ay, yun pa. Ay.
Nako.
kasi ma ano,
Sabihin mo na.
Hala.
Sige po.
mahihirapan ka din nun.
Samantalahin mo, total, siya si Vheancy. Oh.
Mas maganda yung sinasabi.
Ano bang, ano, ano bang naramdaman mo?
Ano ba? Um, ano po? Um, ano, Nay, Tay, um, ito po, huwag niyo po sanang mamasamin na um, yung pag-ano ko po kay ano, kay Vheancy, pag-aalaga, sana po, um, hindi niyo po ano, um, sana okay lang po sa inyo yun. Saka, yun po, kung pwede lang po ay
Sige.
pwede
Banggitin, banggitin mo na.
Sabihin mo huwag kang maano yan,
kinakabahan ako Kuya Bob eh.
Ha?
huwag kang kabahan.
Hindi.
Mas maganda yung nagpapaalam ng maayos, di ba?
Banggitin. Hindi, banggitin mo na. Total, wala naman si Doctor Love dito. Eh, tayo tayo lang dito. Mapapanood na lang ito ni Doctor Love sa vlog. Sabihin mo na, para naman pagkakataon na ito eh. Bibihira ang ganito na buo sila.
Wala naman masama na magsabi kung anong nasa loob.
Buo sila. Tsaka maganda ang mood nila ngayon dalawa. Oh.
Um, ito po ah. Kung ano lang po sana, kung may ng permission lang po sana ako kung pwede, ah,
Sige na. Kaya mo yan. Sige na.
ligawan ko po yung anak niyo.
Ah. <laughs>
Walang problema.
Lakasan mo.
Kayo naman ang nag-uusap niyan.
Ano na, ano, narinig niyo na, sabi ni Eds?
No?
Ano ba?
Oh, basta kung anong gusto ni Vheancy naman, kung anong sa siya naman ng ano eh, hindi naman kami.
Lang yung basta
Kung anong ano nila, kami support lang kami.
problema eh. Hindi naman kami aliligawan.
Mm. <laughs>
<laughs>
So, Eds, ano naramdaman mo na?
Kaya nasa kanila yan yung ano,
Ano naramdaman mo na welcome ka
Tsaka ano,
yung dalawa yan.
naman?
Yung uh,
tsaka
Medyo na ano ko eh.
Wala na.
Nabawas-bawasan.
Nabasbasan ka ba?
Ay.
Uy, palakpak naman kayo dyan.
nababas mo?
Payag sila, ano. Sila si nanay.
<laughs> Tsaka payo, mm, payo na lang namin ano, yung pag may problema, yun,
Malaking achievements kay Edo yan.
mas maganda yun yung sabi ng personal, hindi yung sila lang dalawa nakakaalam.
magsabi kayo ng ano. Okay.
Ayun.
Mahirap yung nanguhula kaming dalawa.
Kasi kami naghuhula.
Kahit walang vlog, nagsasama. <laughs>
Lagi na lang sila.
Kasama, hindi namin alam kung sino. Napapansin namin, lagi na lang magkasama yung dalawa.
Pero walang sinasabi.
Wala naman, wala naman sinasabi kung ano ba ang ano nilang dalawa.
Ang status nila, oo.
Oo.
<laughs>
Eh, hindi no.
Friends.
Para kami naghuhula lang ay.
Nanguhula na.
Ah.
Ayan. So, Nay, sa ngayon, uh, anong naramdaman mo
Ang bihira talaga.
Oo.
at nag, nag ano na ba, nagsabi na si...
Mas maganda yung nagsasabi kasi kaysa yung nanguhula. <laughs>
Salamat po. <laughs>
So, ano, gaan-gaan na pakiramdam mo?
Ah. Mm.
Ha?
Ikaw, maganda ang pakiramdam mo? <laughs>
Tanungin si Vheancy kung okay, okay sa kay Vheancy yung sinabi mo.
Ah? Siya ano?
Siyempre, ang tatay pumayag na baga si Vheancy, paano kung papayag ba?
Ay, di pa yan. Sabi niya, di pa siya ready.
Ha?
Bago-bago to eh.
Ha? Tanungin mo ulit.
Ano?
Para isang puntahan lang tayo.
<laughs> Ano masasabi mo sa... Ano?
Ano po? Hindi po muna siguro.
Ha?
Mm.
<laughs>
Yun muna.
Hindi, pumayag na yung tatay at nanay.
Kuya Bob, binasted ako, Kuya Bob. Binasted ako, Kuya Bob.
Ay, hindi, hindi.
Ano gagawin ko?
Hindi, ganito. Huwag muna tayo, hindi, huwag muna tayong umalis. Huwag muna tayong umalis. Vheancy, pumayag na nga si, ano, pumayag na si Biancy.
Pipilitin natin, Kuya Bob.
Okay na raw yun sa kanila eh. Siyempre, manggagaling dapat sa'yo kung ano, ano ko talaga yung, ano, okay ba sa'yo?
Oh, di naman porke nanliligaw, sasagutin na.
Oo.
Tama.
Hindi yan porke nanliligaw kayo na.
Oo.
Nagpaalam lang siya kasi siyempre palagi siyang, palagi kanyang hinahatid sundo, lagi magkasama.
Nagpaalam lang siya.
Oo, na, na, nagtataka na kaming dalawa ay.
Di naman ibig sabihin nun.
Ha?
Nagtataka na kami kung bakit lagi ka magkasama pala sila tapos mamaya may, uh, nandiyan na naman ma laya, mapunta
Eh!
May ano baga?
na naman sa diet.
Binubuking ni tatay. Gawing booking. Binubuking ni tatay, guys.
Hindi, pero alam mo, ang, masaya kasi ang mga magulang ni Vheancy, talagang open sila na, masaya sila na nagsasabi ng totoo.
Wala naman sa problema. Ano, mas maganda yung nagsasabi ng personal kaysa yung naglilihim na silang dalawa lang nakakaalam.
Tama, tama. Yun, tama naman tatay.
Bakit tayo si Vheancy ba walang binabanggit sa iyo?
Wala man sinasabi.
May mga ano.
Basta masabi mo may
Eh, dapat ngayon, pagkakataon din ni Vheancy, niya kung bakit.
Oo. Vheancy, ano mo, ipaliwanag mo rin sa magulang mo, siyempre.
Bakit? Paliwanag mo kina mama.
Nagtatanong din siya sa sarili niya.
<laughs> Pero nga, Vheancy, ano naramdaman mo na, na narinig mo na kayo?
Friendzone mo ulit ako.
Narinig mo na, anong naramdaman mo? Ano pakiramdam mo ngayon?
Na ano po?
Ah, sinabi ni Eds na,
Oo, yung matapang na pag-amin. Pag-amin.
oo, oh, inamin ni Eds na magpapaalam na siya na pwede kang, ano, ligawan.
Siyempre nakaka-proud po tayo, ano, yung gano'n na pina, pinapaalam po.
Yung may... <laughs>
Yung gano'n.
Hmm.
Nakaka-proud. <laughs> Pero ano,
Kapag lang.
Ganun talaga dapat ano.
wala po ma'am.
Pero masaya ka man na narinig mo yung sinabi ni Eds.
Hmm. <laughs>
Pero it's, ayun, it's na nakakatuwa dahil masaya na sila si nanay.
Ha? Mm.
Kumbaga naramdaman nila na yung narinig nila galing sa'yo eh. Kasi mahirap yung marinig lang sa live o sa mga vlog.
Oo.
Pinapatamaan na naman.
<laughs> Hindi, sa mas maganda talaga, andito talaga, andito tayo, nakarating tayo dito.
Oo. Maingat, okay na yung ano, yung magkakama, ano yung misunderstanding, yun ang mas okay.
Oo. Nawala na. At saka ano, hindi na sila magtataka pag isasama mo si Vheancy, kumain kayo sa labas, sunduin mo, ihatid.
Ah. Oo. Yeah.
Alam na nila yon.
Pero ano rin kasi, yung paghatid sundo na ito, ano rin kasi, eh, mahirap kasi pag pinabayaan mo lang si Vheancy mag-commute, di ba? Ang layo.
Oo.
So malaking bagay din yung pag paghatid sundo ni Eds.
Tsaka,
Kasi ang layo po dito ang lugar nila, lalo pag, ano na, pag madilim na.
Layo.
Lalo pag may mga okasyon, di ba? Pag may mga occasion.
Lalo na ating gabi na.
Aba.
So, Nay, ngayon, Nay, ano, Nay, buo na yung ano nyo. Yung agam-agam nyo, Nay, nawala na.
Magaling ka, Kuya Bob.
Ha? Nawala niyo agam-agam nyo.
yung ano, oo, yung tanong-tanong.
So, Nay, message na lang kay Ido. Para naman, ano.
Oo nga, tama.
Message mo kay Ido. Dahil nagsabi si Ido sa inyo, anong message niyo po kay Ido?
Siyempre, may message yung magulang.
Oo.
Siyempre, hindi naman porke nagpaalam na. Okay.
Mm, dapat ano, ano lang, sa akin lang sana, sana kasi si Vheancy baga, hindi pa naman niya nag, ano na, <laughs> parang syempre first niya, first na, ganyan.
Bata pa.
Mahirap ma yung masasaktan, ganun.
So, so Nay, ang ibig mo sabihin,
Ay.
<laughs> Sana ingatan niyo yung gano'n.
ingatan ni Ido. Ayun, Eds. Ano masabi mo, Eds?
Seryoso yan.
Ha?
Ano masabi mo?
May mic na si Eds, doon ko na
Ayan.
Ang, sa ang sabi ko?
ibigay sa kanya.
Siyempre, hindi naman nasasaktan. Saka, friends pa lang daw eh. Wala, wala, wala pa eh. <laughs> Hindi naman.
Ayan.